Hi mga guys, good morning. Magluluto ako ng ginataang tilapia. Pakita ko sa inyo kung gaano kasarap ako maggata ng tilapia. Lagyan ko po ng ginisa mix yan. Ayan po, oh. Nilagyan ko na rin ng sili, sili labuyo, siling green. Nilagyan ko po yan ng konting suka para hindi siya panisin. Nilagyan ko pa po ng gata. Dahil po yan ay ano, maluluto na. Ilagay ko na yung pechay.
Ayan po, ah, uh, lalagay ko na yung pinakadahon niya ng pechay. Kaya ko po dinamihan niyan kasi meron akong dadalawing may sakit. Yun po ay pag ako'y may sakit din, dinadalaw niya ako, dinadala niya ako ng pagkain. So, siyempre, kung ano yung kung ano yung ginawa sa'yo, gawin mo rin. Para hindi tayo, ano. Ayan po. Ayan po mga guys, luto na. Pwede na po tayong kumain. Papatayin ko na po. Kain na po tayo. Ayan po, luto na. Um, makain na ako kasi dadalawin ko yung matanda na kaibigan ko. May sakit. Pagdala ko siya ng yan, ginataang tilapia. Siyempre kakain na ako bago ako pumunta doon. At mm, pag ako may sakit, dinadalaw niya rin ako, dinadala niya rin ako ng pagkain. Kaya ngayon, tapos kung kumain, dadalawin ko siya. So mga guys, hinahanap ko po yung bahay ng kaibigan ko matanda na may sakit. Para madalaw ko naman. Naglakad lang ako kasi kung tricycle, hindi rin naman nila ako maihahatid hanggang doon.
Ilang araw akong hindi nakapasok eh.
Bakit?
Nadali tayo ng trangkaso, pangalawang araw na.
Ano yung pinapanood mo?
Ayan na yung mga huli-huli.
Um,
Buti nga eh, medyo nawawala-wala na siya.
ilang araw ka na may sakit? Mula nung ano, birthday ko? Ay, hindi. Mag-
Hindi naman. Ito lang ano ito, ito lang nung Miyerkules.
Kumain ka na, oh.
Hirap na hirap ako.
Okay, nadalaw ko na po yung kaibigan ko matanda. Pauwi na ako.